Diyan mo talaga malalaman ang pagtatahi-tahi nila ng istorya at mga sarswela laban kay Maine Mendoza at Alden Richards. Ito nga lang ang tama, talagang kitang-kita mo sa mukha ni Alden na talagang haggard na haggard na siya at talagang mismong napakalungkot na ng mukha ni Alden Richards. Dahil alam naman natin na si Alden Richards ay para kay Maine Mendoza lamang. Marahil ay maraming AlDub Nation ang hindi nakakita ng balitang ito. Ngunit maliwanag dito sa ipinakikita at pinalalabas ng mga mainstream media, lalong-lalo na ang mga tabloid na walang pag-asa na makapagpaliwanag si Maine Mendoza at Alden Richards sa mga nangyayari. Ang balitang ito ay kumalat nang makitang umuwi si Alden Richards at Kathryn Bernardo nang makita ito na magpaalam umano sa airport. Ang sinasabi dito, mahigpit na yakap na may halong paghagod sa likod at halik ang ipinabaon nina Kathryn Bernardo at Alden Richards sa isa't isa nang maghiwalay ang mga ito bago sumakay ng kani-kanilang sasakyan na nag-aabang sa Ninoy Aquino International Airport nang bumalik sila ng bansa mula sa Canada. Yan nga ang isang example sa pagtitwist ng mga mainstream media at mga tabloid sa mga balita patungkol kay Alden Richards at Kathryn Bernardo. Kung matatandaan nyo ay napakarami ng nagsasabi na nanliligaw o magkasintahan si Alden Richards at Kathryn Bernardo na alam naman natin na walang katotohanan at talagang gumagawa lang ng kwento ang mga tabloid. Isa na rin kasi itong example na magbigay lamang sila ng isang salita ay talagang paniniwalaan na ng mga sarswela. Katulad na lang neto, isang buwan din silang magsama sa Calgary, Canada. Kaya ramdam ng netizen yung intense na yakapan at halik ng KathDen nang bumalik sila sa bansa at magpaalam na sa isa't isa. Ito rin ang example ng pag-exaggerate ng mga pangyayari na baad nasaad dito na intense daw ang yakapan nila, ngunit nakita sa video isa lamang itong simpleng pagpapaalam ng mga magkakaibigan. Kaya dyan mo malalaman ang tunay na intensyon ng mga tabloid at ang mga paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Pagpapatuloy pa, komento ng netizen at KathDen fans online, mistulang eksena nga raw sa pelikula ang napaka-sweet moment na iyon. Dalawang lead star ng Hello Love Again. Diyan mo rin talaga makikita kung paano talaga nila idinidiin sweetness ni Alden Richards at Kathryn Bernardo. Ngunit ang nakitang video ay wala namang naging ganon na pangyayari. Dagdag pa, akala ko ba tapos na ang shooting? Bakit may mga ganitong eksena sa airport?
Kilig overload, parang sila na talagang dalawa. Sinagot na ba ni Kat si Tisoy sa Canada? Sana sila na talaga. Yan nga ang mga example ng komento patungkol sa nakita nila na pag-goodbye lamang ni Alden Richards. Talagang makikita mo dito ang sarswela. Talagang napatunayan ang mga paggawa ng kwento patungkol kay Alden Richards na ito ay makakasira sa kanya at kay Maine Mendoza. Ako lang ba yung naiiyak? Wagas yung hug. Alden didn't want to let go. He looked sad as he walked away. Dito mo malalaman ang kakatuwa ang mga komentong ito. Wagas daw yung hug, pero kung makikita sa video ay para lamang itong nagpaalam sa isang kaibigan. Anyway, siguradong nagpapahinga muna sa kanilang bahay ang KathDen. Pero this week ay maraming trabaho ang nakaabang sa dalawa. May kanya-kanya muna silang ganap bago magsimula ang mahaba-habang promo nila para sa inaabangang reunion movie. Mataas ang expectation para sa KathDen movie na ito dahil nga sa box office result ng Unhappy For You ng JoshLia, love team ni Joshua Garcia at Julia Barretto na naka more than two hundred fifty M na raw sa second week run ito. Ngunit hanggang dun lamang ang suporta ko. Talagang kung tatanungin nyo ako ay maganda talagang ka-love team si Alden Richards at Kathryn Bernardo. Ngunit hanggang dun na lamang yon, hindi maaaring nagkakaintindihan sila sa personal na level. Suportado ko si Alden Richards kahit ano pang gawin niya na proyekto at kahit kailanman ay hindi nangliligaw si Alden Richards kay Kathryn Bernardo dahil kung talagang true-blooded AlDub Nation ka ay alam mo na si Alden Richards ay napakabait lamang sa lahat ng babae. Kaya ang isang artikulo na ito ay malamang ay walang alam kay Alden Richards, lalong-lalo na ang mga bagong miyembro ng mga KathDen na kahit hug lang ni Alden Richards ay paghihinalaan na nila na nagkakagustuhan o nanliligaw na si Alden Richards. Talagang pinanganak sila kahapon dahil ang hug ni Alden Richards, kung bibigyan ng kahulugan ng buong AlDub Nation ay talagang wala lang para kay Alden. Sanay na sanay na ang AlDub Nation niya simula twenty fifteen pa lang hanggang ngayon. Kaya sa anuman chuma-challenge sa mga ginagawa ni Alden Richards sa mga babae, nariyan ang mga buong true-blooded AlDub Nation, lalong-lalo na ang mga seniors na talagang nakakakilala sa pag-uugali ni Alden Richards na hindi nagtataka kung meron mang kayakap o kasamang babae si Alden Richards ay strictly lamang ito para sa proyekto. Dapat lang, Maine, asawa ka ni Alden. Sa totoo lang, ang love team nyo ang pairalin nyo, maging matatag kasi dito kayo naging sikat pareho. Maganda ang chemistry nyo na dalawa at bagay na bagay. Isa sa magandang punto na ang love team ni Maine Mendoza at Alden Richards na AlDub ay talagang hanggang ngayon ay patok na patok pa rin. Marami ring katanungan kung papalitan nila ito ng maichard na talagang totoo na nila ng mga pangalan dahil sa kanilang totoong relasyon. Ibig sabihin nito ay napakalakas pa rin nila sa publiko. Kaya nga maraming naghahangad na makasama si Alden Richards at Maine Mendoza sa isang proyekto. Dala na rin ito ng kanilang kasikatan at respetado sa industriya. Ikaw nga naman, pag nakasama mo si Alden Richards at Maine Mendoza, talagang mawawalan sila ng kakompetensya dahil sa lakas ni Maine Mendoza at Alden Richards ay pwedeng pwede sila na maiangat nito dahil tiwala si Maine Mendoza at Alden Richards na kaya nilang buhatin kahit sino pa. Kaya nga marami ang politiko na gustong makuha si Maine Mendoza at Alden Richards sa darating na halalan. Yan talaga ang specialty nila, na kuhanin kung sino man ang nirerespeto, maraming fans at maraming hugot sa industriya at publiko. Dapat nang magsimula ang pag-amin kay Alden Richards nang sa gayon ay matigil na ang pambubuli sa kanila, lalong-lalo na kay Maine Mendoza na alam naman natin na nananahimik at talagang hindi umiimik sa mga bali-balita at mga paninira sa kanilang dalawa ni Alden Richards na siguro nga ay napagod na rin si Maine Mendoza sa kapapaliwanag sa publiko, lalong-lalo na sa AlDub Nation, na ang relasyon nila ni Alden Richards ay hindi na basta-basta maisa sa publiko dahil nga rito sa dami ng pambabash sa kanila, lalong-lalo na naaapektuhan ang kani-kanilang mga karir. Diyan mo talaga malalaman ang pag-iingat na ngayon ni Maine Mendoza at Alden Richards na makita pa sa publiko. Ngunit, ang maganda dito ay tuloy-tuloy lang ang relasyon nila.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I just need a way to keep me from going crazy. Now you need some time before you can call me baby. Before you let me in, yeah, before you let me in.